Kapag may pupuntahan talaga guys, laging late si Heart. O, pak na pak na naman ang babaitang to. Oh. Ganda-gandahan na naman si Miss Heart guys, oo.
Ay, sarap!
Sarap.
Bilangin mo muna para
Koromi daw.
Itong sa'yo, Aling Maliit. Hmm?
si Sakbo, ano mo.
Isak mo, wala.
Wala, gusto ko nga isak mo ito.
<laughs>
Ito ano?
Ayan, ang gusto niya. Ano gusto niya?
Aling Maliit, tapos sak mo naiyak.
Ang gusto niya daw po niya yung pakpak.
Yan mo na yan.
Naiyak Aling Maliit, sak mo.
Yaan mo na.
<laughs> Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam pam pam. Oh, oh, pak, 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 pak. Oh, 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 ang mga batang ari.
Ako makita.
Ano, ano, sabi mo?
Hindi ako makita kasi maganda ako.
Oh, Aling Maliit, sak mo ha, napasana naman kayo.
Sa taal!
Sa taas!
Dahil hindi tayo matuloy ng isang Sabado.
Oo nga! Nakakaiyamot!
Mm, naiyamot ka pa, Aling Maliit. At least nakapunta ka na Batangas. Oh, maraming pailaw din.
Daming nakain.
Magte-trade tayo.
Ano, ano?
Ah, ano, mag trick food.
Ano, magtitrick food daw guys, magtitrick food. Guys, ngayong araw nga pala, pupunta kami ng Taal guys, sa pailaw sa Taal kasi first time nila makakapunta doon, di ba, Aling Maliit sa Kumahana?
May sakayan to ng mga bata.
May sakayan ba doon?
Oo, gulong.
Kita nyo? Saan nyo nakita?
Sa ano, sa ano, kantungan.
Sa kantuhan eh. Fake news, fake news siya guys, fake news. Napaka fake news ng batang ari.
Sasakay ako sa rides!
Hindi ka makakasakay, Aling Maliit.
Tara na, dalian mo na!
Ay, tara na! Bilis na! Go na!
Nagmamadali. Tara na!
Guys, paalis na po kami! Ay, Aling Maliit, nasan ka?
Kawa ka.
Ito sila oh. Excited na naman ang mga batang are oh. Ang mga batang yagit guys, paalis na naman.
Silaw naman. Wow, yagit daw.
Hello, hello, Jurel.
Dito tayo.
Oh, tuwang-tuwa na naman ang mga batang are.
Kasi
Kasi pupunta nga kami ng Taal, di ba? Ay, wait lang, kasama rin pala mga tita kay Ate Maricel.
Tama na. Kahit may sakit siya.
Ah, may bagong salta po. Kasama rin po ang bagong salta. <laughs>
Ari naman si...
Si Robin Padilla. Ay, kasama rin pala mga pinsan ko, oh, si Mitchell at si Princess.
Hi! Hi, Insel.
Kapag may pupuntahan talaga guys, laging late si Heart. Oh, pak na pak na naman ang babaitang to. Oh.
Oh.
Ganda-gandahan na naman si Miss Heart guys, oo. Oh. Abay, sakay na, Diyos ko. Oh, ayan nga, makalipas nga lang pala ang twenty minutes guys, nasa may Taal na kami. Dini nga pala kayo bumaba sa may likod ng simbahan ng Taal. O, di ba napakalaki ng simbahan nila guys.
Oh.
Kaya tara na, pumasyal na tayo dito. Abay, si Aling Maliit bumaba agad at napakaganda talaga dito, grabe. Ang liwanag ng Taal, Batangas guys. As in, super liwanag tapos sobrang daming tao. Hindi namin na na-expect na ganito karaming tao dito. As in, punong-puno yung tao. Oh. Grabe, e-ready nyo ang pera nyo kung pupunta kayo dito. Ala eh, ubos dyan. Ang daming mabibili dito eh. Oh, tamang lakad-lakad muna kami dito.
Ang ganda-ganda dito sa may Taal, guys. Oh, wait lang, sa di pa nakakapag-subscribe ng aming YouTube channel, subscribe nyo na, guys. Don't forget to like and follow, ha. Tapos share nyo na din yung video namin. Yun lang, tara gumala na tayo. Oo nga pala, i-comment nyo nga dito kung tagasan kayo. Baka kasi mapuntahan ko kayo eh. Joke lang. Oy, wait lang, may nakakilala sa amin dito. Magpa-picture daw sila, wait lang guys. Sana ma-enjoy namin yung galang to. Grabe, hindi namin na-expect guys, kilala kami ng mga tao. Small vlogger pa lang naman kami pero ang dami nakakilala sa amin. Kaya thank you, thank you guys sa suporta nyo. Huwag kayong magsawang sumuporta sa amin guys ha. O tara, ituloy na natin ang gala. Ala, may bata. Ay, maliit. Ala, ba't ang pangit ng camera ko dito? Yun, kumakain na agad.
Sakma. Yan, pwede na sa gitna. Tay. Saba. Okay na.
Kitang-kita naman po ang mga bata. Sa Aling Maliit, ba't wala? Grabe, busog na busog talaga ang mata nyo dito guys. Marami na ngang pailaw, marami bang pagkain na makikita. May mga tusok-tusok, meron ding mga mais, tapos mga mangga. Tapos ang pinaka-favorite ko, itong binatog. Grabe, yummy talaga. Apakasarap nito. Favorite nyo rin ba to? Oh, may tinuturo si Aling Maliit.
Dun sa jeep-jeepan.
Gusto daw niya sumakay doon sa may jeep-jeepan doon. Tingnan nga natin, puntahan natin. Ala, bawat daan may nagtitinda, may shawarma. Kaya ayun, binili ko rin ng mama tsaka tatay na ito. May mga butchi-butchi rin nga pala guys. Apakadami, hindi ko kinakaya.
Gutom na daw si Aling Maliit.
Aba, sila Aling Maliit, gutom na gutom pa rin daw.
Gusto niya daw ng fries.
Kaya maghahanap pa rin kami ng makakain dito. Pero wait lang, puntahan muna namin yung sinasabi na Aling Maliit na jeep-jeepan. Grabe, nakakapagod palang maglakad-lakad dito. Napakalawak pala ng Taal, di ba? O, mga batang ito, tamang kain lang. Hana, hello. Ang tatako talaga ng mga batang ito. Oh, hi ka muna, Sakmo. Hi, Sakmo. Hoy, Sakmo. Ay, gutom na gutom eh, oh. Hasan si Aling Maliit? Di ko makita. Aling Maliit, nasan ka? Ayun. Ay, nagpapahili na naman siya, guys. Oh, kain well. Tatanong ko muna kung magkano nga ba ang bayad dito sa may rides na to. Eto, oh. Etong jeep-jeepan daw sabi ni Aling Maliit. Naku, napakahaba ng pila. Aabutin kami ng bukas. Napaka-famous talaga ng mga batang to. Kilalang kilala, oh. Thank you po sa suporta. Thank you, thank you, thank you. Aling Maliit, mag-thank you ka naman. Puro kakain eh.
Kasad naman guys kasi hindi kami makasakay dito. Kasi nga super duper haba talaga ng pila. Ang bayad dito fifty pesos five minutes tapos one hundred ten minutes. Kaya ayun, for the go muna kami dito sa mga bilihan ng damit, laruan at marami pang iba. Tingnan nyo.
Ito!
Nasaan?
Ito akin.
Aling Maliit, yung bibilhin mo?
Ito akin. Are akin.
Iyak si Wako.
Alaya! Tangi, alay sa lagot ko.
Diyan, patay ko. Ito pala nag, ano, ano pala, ay. Natanggal po ni Aling Maliit. Patay ko, Aling Maliit, tinanggal mo. Sakmo, ano yun, kabit mo yan, ba naman?
Kay Ate Heart.
Beto na lang.
Panggising kay Ate Heart. Ito na lang. Alay, hindi akin yan.
Maningin pa tayo doon, bilis, maningin pa tayo doon.
Tayo maningin doon, maningin.
Grabe, napakadaming tao dito guys. Siksikan talaga. Kaya mag-ingat-ingat kayo ha. Abay, nakakita kami dito ng twisted potato. fifty pesos ang isa, napakamahal naman na ito. Pero bumili rin kami. Titikman namin kung masarap nga ba tong twisted potato kapag nagpunta kayo ng Ari nga pala nasa bandang dulo dun sa may bilihan ng mga damit.
Taal.
Baka hindi nyo mahanap kasi sobrang daming bilihan dito. Aling Maliit.
Ayoko.
<laughs> Sakma, sakma.
Sarap ba? Patikim. Ano yan?
Rice din po dyan.
Ah, price
Mm-mm. Potato lang yun. Wala akong pera.
Tara.
Ay, sarap!
Sarap.
Bilangin mo muna para di ano. May, may bayad na rin. Binayaran ko.
No, mo. Okay.
Dapat yung toasted ang bilhin mo. Tara na!
Ibere na. Sa Aling Maliit. Halika. Doon ka ba sa mama?
Bakit ka doon? Maya ka nang bumalik sa akin.
Oh, kawawa sa Aling Maliit.
Hindi na.
Pwede namang sa...
O, si Aling Maliit, bili ng bili ng tsinelas. Pero inuuna niyang mabilhan yung kanyang pamangkin. O, diba? Napakabait ng batang are. Hana, anong gusto mo, Hana? Pili na kayo at bargain lang yan, sixty pesos lang. Abay, parang gusto ni Hana ng Crocs na to. Tapos yung batang maliit, ayun, sinusuotan ng tsinelas sa kanyang pamangkin. Napakabait naman.
Oo.
Oh, malaki nga dahil.
Ay, yung akin.
Bigyan pa ni Aling Maliit eh.
Ah. Hello Kitty. Crocs nga kuya, minsan lang eh.
Aling Maliit, ay sorry. Ari ka, oh, mga ternong damit, be.
Dong mo.
Ano, malaki?
Tingin nga.
Ko Kuromi daw.
Pambrome.
Itong sa'yo, Aling Maliit. Hmm?
Ay, Julie lang iyo. Ay, kay Jury Ari.
Yung kay Jury. Go, bayaran niyo na.
Ito ang akin.
Aling Maliit, bayaran mo na.
Karome.
Ba ba't ako magbabayad? Ang buhay ko magbayad ba naman?
Sakmo. Si Sakmo, ano, Sakmo.
Isak mo, wala.
Chinelas na lang isak mo ito.
Wala, gusto ko nga ako.
<laughs>
Ayun, ang gusto niya. Ano gusto niya?
Aling Maliit, tapos Sakmo naiyak.
Ang gusto niya daw po niya yung pakpak.
Yan mo na yan.
<laughs> Naiyak Aling Maliit, Sakmo.
Yaan mo na.
<laughs>
Oh, maliit pa. Tae.
Arte mo. Kuha na, bilhin niyo na. Go.
Ako. Ako.
Si Chelsea, bumili ng
Ayan guys, hindi talaga nakaligtas sa mga bata si Aling Maliit. Kilala talaga siya. Oh, baka hindi ka pa nakaka-follow sa amin ni Aling Maliit ha. I-follow mo na tapos subscribe mo na din. Picture picture. Cute-cute naman ang dalawang batang to. Kaya thank you nga pala sa lahat na sumusuporta sa amin ni Aling Maliit, Sakmo at Hana at sa buong pamilya namin.
To.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Oh, wait lang, marami pa kayong bibilhin. Ay, si Aling Maliit tsaka mga batang ari nandoon sa may laruan at namimili ng kanilang bibilhin na laruan. Ang daming laruan, may pang babae, may pang lalaki, may pang bata at may pang matanda na din. Ubos talaga ang one thousand mo dito, kulang pa. Kaya kung mag-budget kayo, nasa five thousand dapat. Kasi naka-buy one take one, nakasil yung mga paninda dito.
Pat.
Sa quality, okay naman. Pero hindi ko alam kung okay sa inyo. Pero para sa akin, okay na okay yung mga tinda dito. O, pili-pili mo na sila Aling Maliit, Sakmo at Hana dito ng kanilang mga bibilhin. Ubos talaga ang money. Pero okay lang, para sa kanila naman to, hindi naman para sa akin, di ba?
Papalit din ako, ma.
Alin dito, bebe?
<laughs> Aling Maliit, sobrang liit naman yan.
Pink.
Kay Jurel yan, oh.
Ba naman?
Oh, bagay sa'yo.
Sobrang liit naman eh. Bibili ni Aling Maliit guys. Sino nyo?
Ah,
Super liit naman sa kanya. Grabe naman. Ano ka? Tingin nga.
yeah.
Ang kasya kayo sa'yo.
Oh, oh!
Dapat tarnan sa'yo.
Turn na na lang, ma. Ah, balik mo na yan, ha?
Eh.
Diyan ba, one eighty dalawa ba?
Eh, damit!
Baya kayo, dalawa na.
Dalawa na yan.
Madamit.
Damit, damit pa kay sak ano, kay Aling Maliit.
Akin din, ha?
Daw po nito. Charan. Ano ba?
Ano, ma'am?
Akin yan.
Zebra naman anak, zebra.
<laughs> Carabao na.
Ay, zebra pala.
Tsaka daw ito.
<laughs>
Yung isang Carabao, kulay ano, brown.
Ah. <laughs>
Oh, napagod ang mga batang are. Kaya ayun, nagpahinga at kumain muna kami dito sa may karinderya. Mukhang masarap naman. Yung food, seven over ten. Ay, kapag matatanda talaga guys, bibili talaga sila ng cover sa kama or mga punda. Kaya eto, sama tsaka sa tatay, binili ko ng kanilang cover sa kama. Tapos tsaka dumating yung pagkain namin, o diba? For the lafang na naman ng mga person. Actually, seven over ten talaga para sa akin yung food. O ayan, pabalik na nga pala kami sa aming sasakyan guys.
Foods.
Pero naglibot-libot pa muna kami dito ng mga five minutes. Kasi hindi na yun malibot lahat, sobrang lawak din pala neto. O Aling Maliit, Sakmo, mag-picture-picture kayo dyan. Bilisan nyo, bilis. Para may remembrance kasi first time yung pumunta sa may Taal, diba?
Please.
Grabe, napakasulit pumunta dito sa may Taal guys. Pero sinasabi ko naman sa inyo, ubos ang five thousand pesos nyo dito. Mura nga ang bilihin pero sobrang dami naman. Na-realize ko, dalawang sando lang nabili ko guys. Buy one take one pa yun na for only one hundred eighty pesos. Nakakasad naman yung life natin for today's video guys. Kaya ayun, pupunta na kami sa aming jeep na service. Kasi pagod na daw ang mga batang to.
Kasi at pag
Pagod na rin ako.
Kaya mo yung Jurel. Si Jurel. Ay, si Aling Maliit. Guys, antok na po si Aling Maliit. Kawawa naman. <laughs> Kawawa. Guys, nakauwi na kami yan. Ah, Sakmo, ano, kamusta? Inaantok daw sila guys. Bukas na lang. May tulog. May tulog na bata. Si Aling Maliit. Ay, si Aling Maliit. Lagpak na naman guys. Oh, tulog din kaya bukas na lang guys. Bye. See you bukas. Bye-bye.
Kinabukasan.
Ladies and gentlemen, naandito na naman po tayo para makita kung sino ang pinakamaganda sa tatlo. Si Aling Maliit nga ba? Si Sakmo o si Hana? At ang mananalo ay makakatanggap ng one million pesos. Kaya simulan na natin ang laro. Tinatawagan po natin ang unang kalahok na si Sakmo. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Oh, pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam.
My name is Josie F. Gonzaga. ten years old. Karapat dapat ako manalo kasi maganda ako at sexy.
Oh.
Maganda ang aking tupi.
Oh, guys, maganda nga ba si Sakmo, guys?
Thank you.
Oh, pam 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 pam. Tinatawagan po natin ang ating pangalawang kalahok. Please welcome Hana. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam.
Hi everyone, my name is Hannah Gonzaga. Karapat-dapat akong manalo ng one K dahil maganda ang damit ko. And I thank you.
Oh, pam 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 pam. At tinatawagan po natin ang ating one, three, go. At tinatawagan po natin ang ating huling kalahok. Please welcome Aling Maliit. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam.
Hi, my name is Eliza Gonzaga. Karapat-dapat ako manalo ng one K kasi maganda ako at maganda ang damit ko. I thank you.
<laughs> Sino nga ba ang mananalo ng one thousand pesos? Si Aling Maliit nga ba? Sakmo o si Hana? Kaya, tawagin na natin ang tatlo. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Sino kaya ang mananalo?
D.
Ikaw?
Sino? Sa tingin mo, Sakmo, ikaw ba ang karapat dapat manalo?
Yes, kaya dapat dapat akong manalo kasi maganda ang suot ko at
Oh, ikaw ba, sa Aling Maliit, karapat dapat ka bang manalo?
Oo, kasi maganda ako at sexy.
Oh, pak. Ikaw, Hana, karapat dapat ka bang manalo?
Ano ba?
Oo, kasi maganda damit ko.
Oo.
Oh.
So, ilang one hundred?
At sa tingin ko, ang nanalo at cute. <laughs> Ay, Aling Maliit. Oh. At cute. I say, sino nga ba? Si, pam, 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 si,
Aling Maliit.
si,
Takbo!
<laughs> ah,
Aling Maliit.
Hana!
si, <laughs> I, I say, Aling Maliit!
Si Hana!
Panalo ka, Aling Maliit, oh.
Panalo ko daw.
Joke lang! I see Sakmo!
Hana!
Panalo si Sakmo, guys. Yan, napakaganda kasi ng outfit niya.
Ano joke naman yan?
Simple lang. Tapos yan, oh. Simple lang. Ay, Sakmo, bakit yan ang napili mong outfit na binili sa Taal?
Kasi maganda eh. Ito yung skirt.
Maganda daw. Ay, yung kay Aling Maliit, maganda ba?
Oo, maganda. Kulay yellow.
Oo.
Oh, maganda rin naman kay Aling Maliit. Cute ka naman. Andyan, oh. Cute, oh. Baka umiyak ka na naman, ha?
Thank you guys! Dahil pinanalo niyo ako.
Galing talaga ni Sakmo. Napakaganda talaga ni Sakmo at sexy. Pero maganda rin naman sa Aling Maliit. Uh, siya kasi na maganda rin.
Naiyak ko.
Kaya, <laughs> don't forget to share and subscribe.
Like, share, and subscribe!
Yun, panalo si Aling Maliit ng one pesos. Yun lang, bye-bye!